Paano malaman kung yung mga ina-upload natin sa ating mga video ay mayroon pong mga restriction? So ganito lang po, Lodis, ang gawin nyo para po malaman nyo kung may restriction yung mga ina-upload nyo. Open nyo lang po ang inyong mga TikTok. Pagdating dito sa inyong mga TikTok, pumunta kayo dito sa profile nyo. And then, pagdating po dito sa inyong profile, i-click mo po yung arrow na yan pababa. And then, dito po, i-click mo po itong TikTok Studio. Dito po sa iyong TikTok Studio, i-scroll up mo lang po, hanapin mo po itong More Tools, and then i-click mo po itong Account Check. And then dito po, mag-scan po yan mga Lodis. Kung mapapansin nyo po dyan sa baba, yan, nag-scan siya. Lahat po ng mga videos niya mga Lodis ay i-scan niya. So pag may nakita po kayong ganyan na check, ibig sabihin po niyan mga Lodis ay wala po yan na restriction. So wait lang po natin matapos itong scan na yan. Ngayon po mga Lodis, pag once po na natapos na yan ma-scan, kung mayroon pong restriction ang inyong mga videos, may lalabas po yan ganito Lodis, ayan, post restricted. Ibig sabihin niyan mga Lodis, yung video na yon ay hindi po nagpa-follow sa guidelines ni TikTok. Ngayon po mga Lods, kung meron po kayong ganitong restriction, possible po na hindi po ma-monetize ang inyong mga TikTok account. Ngayon po mga Lodis, para po makita nyo yung video may restriction, i-click mo lang po yan. And then dito po, kung marami pong restriction kayo dyan or may iba pong restriction pa ang inyong mga videos, lalabas po yan dyan mga Lodis. So dahil isa lang po sa akin ang may restriction, yan lang po. So isa lang po ang lalabas. So,